Ganito po tahasang lokohin, gaguhin, at linlangin na itong mga Duterte at ng mga nasa paligid niya ang mga kababayan natin. Pero sa tingin ko, may epekto lang yan sa mga taga-suporta rin nila. So ang totoo, bukod sa mga sarili niyo, Mr. Bong Go, na niloloko niyo at pinaniniwala niyo sa mga drama ni Digong, ang napapaniwala niyo lang ay yung mga taga-suporta, natitirang taga-suporta ng mga Duterte. Karamihan dyan syempre ay mga trolls <laughs> sa social media. At ako'y naniniwala na unti-unting nalalagasan yung sinasabi kong taga-suporta na itong mga Duterte. Sa tingin ko rin, darating ang oras, isa etong si Bong Go na mas gugustuhin iligtas ang sarili. Kaya darating sa punto na kayo-kayo ay maglalaglagan. Hindi naman yan bago sa kalakaran ng circle netong mga Duterte. Ito yung isa sa mga panggagago nga netong si Bong Go. Alam niyo ba daw na wala siyang tsinelas sa pagpasok niya doon sa eroplano na nag-transport, nagdala sa kanya sa The Hague, sa the Netherlands? Wala daw tsinelas, pati tsinelas niya daw ay wala. Ang ibig sabihin, nakapaa daw etong si Digong habang nasa eroplano. <laughs> At talaga ba? Kung kayo ay nasa tamang kaisipan pa, maniniwala pa kayo sa mga ganitong drama nila. Sana bumalik kayo sa tamang kaisipan. <laughs> Huli namang naming pag-uusap daw na itong si Medialdea nga, sabi na itong si Bong Go, yun nga, nakapaa daw etong si Digong. Pero tignan nyo naman, yung kanyang pa-relax-relax ko, no? Ang totoo niyan, sa loob-loob, hirap na hirap ang kalooban nitong si Digong. Ang totoo niyan, malaki ang kanyang pangamba. Dahil alam niya sa sarili niya na malapit na ang pagbagsak ng mga Duterte. Actually, pabagsak na talaga eh. Good luck.